Welcome back to Family Feud. Grabe, ang saya-saya po ng Team Lasang Langit dahil nanalo na po sila ng one hundred thousand. Siyempre, kasama po natin si Kuya Robert Ortega. Kung papalarin po, pwede po sila makapag-uwi ng total cash prize na two hundred thousand. Kuya Robert, panalo din po ng twenty thousand yung chosen charity nyo. Ano ba napili niyo?
Oo. Uh, ano yun, uh, Hospicio de San Jose.
Uy, yung Hospicio de San Jose.
Doon namin papadala.
Ayan, maraming salamat po sa inyo. Um, so, habang nasa waiting area si Isabel, eh, kami muna ni Kuya Robert ang magpo-fast money round one. Give me twenty seconds on the clock. Good luck. Mahihirapan kang matulog kung nakabukas ang maingay na appliance na ito. Go.
Uh, radyo.
Mamimiss mo sa Pilipinas kung mangingibang bansa ka.
Uh, yung pagkain.
Name something na pwedeng paglagyan ng tubig.
Uh, baso.
Sa anong event may taong sumasayaw?
Uh, fiesta.
On a scale of one to ten, gaano ka naniniwalang may alien?
Five.
Let's go, Kuya Robert! Eto, mahihirapan kang matulog kung nakabukas ang maingay na appliance na to. Radyo, <laughs> siyempre. Lalo na kapag wala na yung talagang programa, puro gano'n na lang.
Oo.
Nandiyan ba ang radyo?
Yun!
Yeah!
Not bad.
Mamimiss mo sa Pilipinas kung mangingibang bansa ka. Siyempre, pagkain na ako, napaka...
Yung pagkain.
Ikaw, Kuya Robert, anong pinaka-paborito mo talaga?
Kare-kare. Yung kare-kare ng lola ko, the best yun.
Kare-kare. Iyon na.
Oo, mamimiss ko yun talaga. Oo.
Hahanap-hanapin talaga yan. Pagkain, survey? Wow!
Yes!
Something na pwedeng paglagyan ng tubig, siyempre, baso. Ang sabi ng survey sa baso, pasok din.
Oo.
Sa anong event may taong sumasayaw? Sa mga piyesta. Nandyan ba ang piyesta?
Yun!
twenty-six. Wow!
Konti na lang.
On a scale of one to ten, gaano ka naniniwalang may alien? Sabi mo, five. Survey says, wow!
Top answer!
Pwede, pwede. Very good, very good start. Welcome back, Isabel. Hello, Isabel.
Hello, Kuya Dong.
Okay, sa tingin mo, ilang puntos ang nakuha ni Tito Robert?
Feeling ko, naka one hundred fifty points na siya. fifty na lang kulang ko.
Almost there, almost there. He got one hundred fourteen, meaning eighty-six to go.
Yay! Okay.
Galing, not bad at all.
Kaya, kaya.
So at this point, makikita na ng viewers ang sagot. Mister Robert Ortega, give me twenty-five seconds on the clock. Mahihirapan kang matulog kung nakabukas ang uh, maingay na appliance na ito. Go.
Ah, uh, T V.
Mamimiss mo sa Pilipinas kung mangingibang bansa ka.
Yung init ng panahon.
Name something na pwedeng paglagyan ng tubig.
Pichel.
Sa anong event may taong sumasayaw?
Sa fiesta.
Bukod sa fiesta.
Ah, uh, bar.
On a scale of one to ten, gaano ka naniniwalang may alien?
Uh, seven.
Let's go, Isabel.
Okay, okay.
Okay, mahihirapan ka matulog kung nakabukas ang maingay na appliance. Sabi mo, T V. Pero kung ang pinapanood ay Slay, pwede.
Dapat hindi matutulog doon, kuya.
Wag muna. Kasi anong oras ba ang Slay? More or less, mga nine.
<laughs> Ang Slay is nine twenty-five p m Mondays to Thursdays po sa G M A Prime.
nine. nine twenty-five. Okay, bago matulog, manood muna ng Slay.
Yes! <laughs>
Nandyan ba ang T V? Top answer!
Okay, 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 okay. Okay, okay.
Mamimiss mo sa Pilipinas kung mangingibang bansa ka, init. Hindi, kasi sa ibang bansa, sobrang lamig naman. Yung talagang hindi mo kayang lamig. Ito, yung init, sanay na sanay tayo dito. Nandyan ba ang init? Meron. Ang top answer ay pagkain.
Okay, okay. Pagka.
Pagkain ng top, pagkain.
Okay.
Something na pwedeng paglagyan ng tubig, sabi mo, Pitzel. Ang sabi ng survey? Meron. Ang top answer ay timba or balde.
Okay.
Eto, on a scale of one to ten, gaano ka naniniwalang may alien? Sabi mo, seven? Okay. Ang sabi ng survey sa seven ay, move. Nice. Ang top answer ay three.
Okay.
three. Di talaga naniniwala. Sa anong event may taong sumasayaw? Sabi mo sa bar. Ang sabi ng survey ay, boom, wala. Ang top answer ay dance contest or events.
Dance contest.
But anyway, you still won one hundred thousand, Isabel, and of course, Team Lasang Langit.
Okay. Thank you, thank you.
Congratulations!
Thank you.